Aling Nena, ang matapang na negosyanteng hinaharap ang kaso. Attorney Banal, ang seryosong tagapagtanggol ng mamamayan. Attorney Lito, ang mayabang na abogado ni Aling Nena. Ang marunong na hukom Bautista. Mang Gusting, ang masungit na tindero ng mais. Isko, ang estudyante na hard ng sibuyas. Aling Celia, ang kapitbahay ni Aling Nena. Tawagin ang kaso, ang People of Republic of the Philippines laban kay Aling Nena. Oh, seryoso.
Your Honor, ang dami kong pasensya, ngunit ang aming kaso ay malinaw. Si Aling Nena ang kilalang reyna ng sibuyas ay inakusahan ng hoarding. Isang krimen ang nakakasira sa supply ng sibuyas sa buong bayan. Ang kanyang dahilan, inaasahan niyang tataas ang presyo ng sibuyas at dahil sa kanya, ang sinigang ay namumukhang sopas na
Naglakad ng mayabang, Attorney Lito.
Objection, Your Honor. Kung ang kaso ay tungkol sa sibuyas, hindi hoarding ang krimen ni Aling Nena. It's an act of patago, pagtatago ng pagmamahal. Hindi niya tinatago ang sibuyas, kundi ang pag-asa ng maraming kita para sa kanyang mga apo.
Objection denied. Ang pag-ibig ay hindi isang legal na depensa. Tawagin ang unang saksi.
Tinatawagan ko sa witness stand si Mang Gusting, ang ating mapagkakatiwalaang tindero ng mais.
Ting na may dalang sakong na mais.
Mang Gusting, totoo ba na dahil mahal ang presyo ng mais, hindi ka na nagtanim ng sibuyas?
Ay, opo. Nako, piskal, ang mahal ng mais. Dahil sa sobrang mahal, ang lupa ko dati kalahati para sa sibuyas, ngayon kalahati para sa mais at kalahati ulit para sa mais. Ang pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto ang dahilan, piskal. Sorry sa mga mahilig sa sibuyas. Ang mais mas masarap.
Nalaman.
May kinalaman ba ang mais sa kasong hoarding?
May kaugnayan, Your Honor. Ang pagtaas ng supply ng mais ay nakabawas sa supply ng sibuyas. Dahil sa pagbabago sa presyo, nahihikayat ang mga magsasaka na magtanim ng mais, na nagbawas sa supply ng sibuyas, na nagpataas sa presyo, na nag-udyok kay Aling Nena na mag-hoard. It's a vicious cycle, Your Honor. Tinatawagan ko ang pangalawang saksi, si Isko, isang estudyanteng na-hoard ng sibuyas.
Your Honor, nagpunta po ako sa tindahan ni Aling Nena para bumili ng sibuyas. Kailangan ko po para sa ulam namin. Bigla niyang sinabi, "Isko, wala na kaming sibuyas. Naubos na. Kaya ang ulam namin, manok na walang sibuyas."
Napaiyak po ako, Your Honor.
Your Honor, alam kong alam nyo na ang pagbabago sa bilang ng mga nagtitinda ay nakakaapekto sa supply. Ang dami ng nagtitinda ng mga nauusong produkto. Nagbebenta na po si Aling Nena ng mga in-demand ngayon.
Mula sa upuan. Opo, Your Honor. Dahil uso ang pagbebenta ng sibuyas at gusto ng mga tao na dag- dinagdagan ko po ang mga tindang kamatis, patatas at sili para sa marami kaming paninda. Sadyang mahal lang po ang sibuyas.
Kita niyo, Your Honor, inamin niya. Dahil sa ekspektasyon ng presyo, siya ay nag-hoard ng sibuyas. Your Honor, dapat maparusahan si Aling Nena. Ang kaniyang kasalanan ay hindi lang hoarding, kundi pati na rin ang pagtanggal ng lasa sa sinigang ng buong bayan.
Your Honor, sa totoo lang, ang aking kliyente ay nagpaplano lang na magbenta ng mga nauuso para marami siyang pera. Gagamitin niya ang- sa pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi hoarding iyan. Ito ay strategic.
Sapat na. Nagugutom na ako. Ang hatol ko, si Aling Nena ay may sala. Sa krimen na hoarding, dapat siyang bigyan ng parusa. Ang kaniyang parusa ay ang pagluluto ng sinigang para sa buong korte. Walang sibuyas. Ngunit dahil nakakatawa ang kaso niyo, lahat ng sibuyas na na-hoard ni Aling Nena ay ipapamahagi sa buong bayan. At si Mang Gusting, magbibigay ng mais sa mga tao para sa merienda. Case closed.
Okay.
Luya. Luya kayo.